Walay ilubong hantod walay hustisya. Yan ang sinabi ng kapatid ni Kapitan Oscar Dodong Bucol Jr. na si Jay Bucol, kasabay ng panawagan na pabilisan ang investigasyon sa pagpatay sa opisyal ng Barangay 3 de Mayo. Sa kanyang public post, mas mabilis na nabibigyan ng hustisya ang ilang residente sa lugar sa tulong ng kanyang kapatid, katulad na lamang ng kaso ng rape, illegal drugs at pagnanakaw. Kaya ngayong ang kapatid naman niya ang nasa naturang kalagayan, sana'y hindi patatagalin ang hustisya. Binigyang diin niya na ang huling salita ng kapitan sa kanyang Facebook Live bago nalagutan ng hininga ay tabang. Kaya hamon niya na tulungan itong mahuli ang mga responsable sa krimen. Samantala, ayon kay Special Investigation Task Group spokesperson Police Lieutenant Colonel Venus Ortoyo, wala pa rin silang natutukoy na person of interest habang nagpapatuloy ang pagsusuri at pag-cross-check sa mga CCTV footage. Lahat din ng tauhan ng Digos City Police Station, kabilang na ang dating hepe na si Police Lieutenant Peter Glenn Ipong, ay nagnegatibo sa paraffin test. Mahigit isang linggo na ang nakalipas mula nang mabaril si Kapitan Bucol habang siya ay naka-Facebook Live. Cherry May Tapia, NDBC Bida Balita.